Р Artworksда Artworksduction Ма історя некі Нокі Кшта? В камша тамграма Ма історяденлюлер. pa sa dilo pa tamang sugot sa ito ang pagsaysay nining nga laing lain nga istorya. Please subscribe sa itong YouTube channel, ang Original Artworks Productions. I-click ang notification, i-click po ang like, aron ma-update mo sa ito ang dugang pang mga uploads nga itong i-saysay. Huwag atang ipasundayag, at nene ang ato ang channel. Daghang salamat. Mga no, nga ang ato ang isa isaysay ka rin. No? Kabahin kini sa istorya. Hinoon siguro nakadungog naman ta istorya ni Hansel o ni Gretel. Kini si Hansel o Gretel, mga katiki ang managsyo eh. ni. Na siya, si uh, ako ng uh, uh, pamilya. No? Pero kaning iyang uh, uh inahan no? na matkain sa so, dihang gitang anak Uh, kung ano sila. Well, ang iyang uh, amahan o siya ka woodcutter. ano itong uh, ba sa mga kahoy, nagipotol sa mga kahoy ba. O niya, ano sila, um, ang iyang um, ilang amahan kay Naminyo niyo balik. Na, na siya, step, na sila step mother. O niya, Ilang mother, pa, na, kanang, kanisya, sila, na, kanang ilang stick sa una ka na kanang kanay siya nagtuo sila ng ang ilang stick mother kay buotan ka yun know? eh, pagkatul meron buotan ka kanis ka na pero nagkadugay nagkamaldik tamal <coughs> o niya nga gusto sa stick mother nga Sira mo ay palabihon sa iyong baga katong amahan nila ni Hansel ni Gretel. neglected. on nga. Burag-buot ba siya bang kanang ma, ma, malaya ba ang kato si Hansel Gretel gusto niya nga sa agon no? at to sila sa usaka lasang o o nga kani si Iko na kani ilang state mother kay nanito lang no? no? nanito siya kaya ito nang... Wala, ito ay alagin siya sa agon. Ito nang nakadungog si... Uh, uh, si Hansel sa... Si, Gitlano. Uh, ni... Uh, si lastest mother. Naman ko na siya sa agon sila. Muntahin ako na si Hansel na... Muntahin siya sa pagi. Nga, arawin kong siya sa agon, maganda sila. Makadumdum dito sila. sila mag, silang silang Sila nag... Puli. nang pauli niya po sila no? o niya pagka buntag ato kay ato gi ko na sila gi ato na sila sila sam kay at lagi silang sa agon silang stepmother onya, o si Hansel nagdala siya ko ng Osaka pan na no? iyang gi hanggi gi hanggi siya tawag na iya ng gi tungnit-tungnit o iyang gi ilabay no sa kada og asa sila no ay iyang ilabay ang pan no og kun nga asa magdakom nga katong pan nga iyang ilabay kay gitangaon man di pa nga on mandi ay langga ato nga, nga si Hansel o si Gretel na balaka no so in other words ang ang plano ni Hansel kay wa ka in town, mag wa uh, mag work ba kay Ikaon man sa langgam mugon niya mauto na nga nasaaw sila na no, pila to kaagla sila nasaaw mga duha mugon niya hantin na sila sa usa ka balay ba ginama na no, gikan sa ginger bread o ka bread gani siya balai. balay o, daghan siyang mga kuan mga uh, chocolate mga icing o mga kung mga lolitas Nakita oh sila Kay Kanang giganahan sila na, Sa usaka Sa lugar usaka balay Kung ilang gita ang mga Kanang lolitax Maka chocolates Huwag o niya na ay Babay na naa ah, Di ay sa niya itong balaya Gibadlong sila Naana ang katang babay Natuguan eh. nga nag man mo din eh ni, si si I'm sure nga kanang nangasaaw sila o gigutong sila mga itong ilang ipangaon itong mga mga lolita o mga tagiingan sila sa tiguan nga babae nga o mo na yaol mo din ako nang ari mo din sulod sa balay kapag unta mo o mga itong uh, silang pag pumanag kaon makasila sila magdahong mga usya dito ka witch itong maong kanang ito babae nga tigawa bukod silang nahangahadlok sila nangalisan sila bukod silang mo mo itiyas. pero mo sila ka ityas huwag niya si Hansel kay di di presyo na sa usa ka hawla huwag niya ang iyang uh, ityo nga si Gretel kay buot niya nga himoong sa lugo on niyang uh, himoong ulipon huwag on iyang giingnan si Gretel nga kaya nang ato na yung ng emosyon ng si Hansel kay iya ko daw ko nung kanyang kanyang huwag on nga ito nga ah nangitagpagay si si ah Gretel na makagawa sila nga itong maumali huwag on nga ato na higayon nga ito nang ah uh, may oven ba no may oven kaya na nang ng iya nga si si din nga day kung si Wai Og o itong mga uh, oven no kung ay siya ni na bang kayo na nga si ha, si Gretel na di ko ka di ko kakita ka gamay mudo ka iko nga yung dinan si katong witch nga kanyang si Wai lang din ha witch kung kanyang makakita baka kaya ako bubuk makai ko na tingin dikas ako sa witch ang maong oven. Onya, iyang gitok mo ang witch. Nakaw di si Rachel. Tuy to ni si Rachel ka. Onya, mo to nakaikya sila kaya nakakita man siya kung asang yari di butang ni Nico ni sa witch nyo. Kaya nakagawas to sila. O, nakagawa sila sa maong lugar. no nakikiya sila. O, nakakuha sila ang mga gold. Kinama nito yung gold isa sa kwarto. day, eh. na dugay ng gilakan ba sa maong witch. O, Na no, nakabalik sila sa ilang lugar. O, matamagkatiki ang lalatong natong mga istorya. Hanggang sunod si ngayon. Sinayon natong nato, na to, mga istorya dito sa itong programa mga istorya ni Lolo Tikyo. Dagang salamat. Tatay! Mga istorya ni Lolo Tikyo. <laughs>